Ganito lang mag-login sa Facebook kahit walang phone number. Isa ito sa problema ni Ma'am Lani Tabo. Anya, hindi daw siya makalogin sa Facebook dahil ang phone number na ginamit niya ay nawala na. So kung papaano mag-login kahit walang phone number ay ganito lang po. Punta lang po tayo sa ating ibang account, e-search lang po natin dito yung account na gusto nating i-login na walang phone number. So tap lang natin ang account, pindutin ang three dots. Din kunin natin itong profile I D number, wag lang po nating i-copy, at ilagay nyo lang dito. Kapag nailagay nyo na po ang profile I D number, ay tiyakan nyo na i-enter ang inyong Facebook password. So ganun lang po. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.